Hello guys, gagawa lang tayo ng reaction video dito sa video na nag-viral at umabot na ito guys ng 21.1 million views. At ito ay kuha ni Ma'am Jane Dorimon noong November 3, 2024, alas 7 ng umaga na napakaraming isda na napadpad sa dalampasigan at yun na nga parang pinagpistahan.
Wow.
Makikita nyo sa video talagang yung mga tao tuwang-tuwa. Siyempre blessings yan eh. Ang daming nagsasabi na may parating na mga kalamidad, pero huwag tayong maniwala dahil yan ang pag-uusapan natin kung bakit nga ba dumagsa ang mga isda na ito. Ito'y mga isda na to, ito yung ginagawang sardinas o tinatawag itong tamban o lupoy o puloy sa dyan sa may Cebu, Moalboal, Cebu. Diyan ito nangyayari. Tingnan natin ang video ni Ma'am Dorimon, Ma'am Jane Dorimon. Ay makikita sa video talagang tuwang-tuwa yung mga tao. Talagang pinagdadampot yung mga isda. Oh. Sariwang sariwa yung mga isda dyan guys. Kita nyo naman. Talagang ano. At ayon sa mga eksperto, ang mga isda na ito ay siguro nakaramdam ng mga pagbabago ng klima o pagbabago sa timpla ng dagat. Kaya ito'y napadpad sila o naghanap ng kanilang pwedeng umiwas sila sa mainit na dagat siguro dahil sa ilalim ng karagatan, maraming mga bulkan na buhay din. Kapag nag-alboroto ang mga bulkan sa ilalim ng karagatan, sigurado ang mga isda niyan maghanap talaga ng lugar na pwede din silang pupuntahan na sila ay ligtas. Kaya itong mga isda na to is grupo ito. Milyon-milyon ito pagka sabay-sabay silang maglangoy. Ay, makikita mo sa video talagang napakaraming isda na yan. No? It's a blessing. Talagang ano, hindi mahirapan yung mga tao sa pangulam. Kita mo naman, oh. Lahat yan nakakuha. At ito si Ma'am Jane Dorimon, eh, talagang nakapag-video at na-upload ito sa Facebook. At siguro sa YouTube na rin ito. Grabe nag-viral ito guys. Talagang pinanood ng tao din sa mga social media. Talagang makikita mo naman, oh, napakaraming tao. Kikita mo, enjoy na enjoy at tuwang-tuwa. Siyempre ba naman eh, meron ng instant ulam niyan na wala kang ginagastusan, no? Effort ka lang dyan, mamulot lang ng isda dyan. O, kita mo, meron ka ng mapaksiw, mainihaw, napakasarap ihawin yan. Mataba yan, sariwang-sariwa pa. Kaya kung ako malapit dyan, sigurado, nandyan din ako. Siyempre, libre. Napakaraming isda, oh. Talagang sariwang-sariwa. At sana, Lord, Ganito lagi, no? Sa ating mga kababayan ay libre sa kanilang ulam. At minus gastos, walang babayaran. Kailangan lang mag-effort, mamulot yan, no? Kita mo naman yung mga tao, tuwang-tuwa talaga. Kaya sa mga malapit dyan, mag-abang-abang kayo, baka meron na naman kasunod yan. At talagang malilibre ka sa ulam yan. Sigurado yung palengke nito, wala nang pupuntang tao dahil dito na mag-abang sa dalampasigan. Kita mo naman, dumadagsa yung mga maraming isda. Kahit kilawin or inihaw o anong luto niyan, talagang sariwang-sariwa. Ang tanong, safety ba kainin yan? So far, wala pa namang na-report dahil sa mga namumulot nito, wala pa namang na-report na sumama ang pakiramdam. So, ibig sabihin, ligtas itong kainin, guys. So, ligtas itong kainin dahil wala pa namang na-report na masamang nangyari doon sa mga taong namumulot yan sa mga isda. Yun lamang, maraming salamat sa panonood. Thank you.